Guys, oh, habang nakatambay kami rito ay namamakoy si Tropa. Ayan, Tropang Kams. Ayun oh. Ba, tingnan mo naman.
Tubig. Kabubuntog.
Pakoy.
Kabubuntog lang yan ha.
Pakoy in the boat.
Kabubuntog lang ng buhay mo.
Oh, gumagalaw-galaw pa.
Yan, shoutout nga pala. At kabubuntog lang ng buya namin.
May darong agad
May daro na agad na pakoy. Ayan guys, at sinibad ulit si Kamlo, no? Wow! Grabe, hindi ito scripted ah.
Sabi, scripted
Hindi scripted.
Bibax!
<laughs> May babalatan ka na naman. Oh. Yan guys, bali yan yung paulam namin ngayon. Huli ni Makmak kahapon. Ano, isang araw? Isang araw ba kahapon?
Kahapon. Ah, isang araw, isang araw. Huli mo ito sa dagat.
Ala sa ilog nga.
Ay, asa ba huli?
Huli saan? Huli saan?
Huli sa dagat.
Ayan, huli daw niya sa dagat yan.
Hindi sa dagat. It's called galon-galon in Filipino.
Sabi, wala talaga akin talaga yun.
Ito na. Ayan. Dito na yung ginatan.
Puro ko sa ibas. Yung chopper.
Isa lang daw.
Walang lang yan, tigisa pa lang, tiko lang. Yan. Balon-balon lang yan.
Baka kay
Ayun, magandang tanghali mga tropa. At ito na yung pang 2 days namin dito na nag-aantay sa magre-rescue sa amin dito sa Pacific Ocean. Ayan, at may dumaan ditong mahabang barko. Ayan, napakalaki. At ito, namamakoy ang team katropa. Ayan, pang 2 days na namin ito dito. Bali, kumapit lang kami doon sa buya na binuntog namin kahapon. Ayan, merong nagyoyosi dito. Nakangiti. Ayan, meron nagkakape. At yung iba naman kasama namin dito na mamakoy. Ayan. Shoutout nga pala sa mga namusit kagabi na maraming huli.
Yung nakadami, yung Dodong.
Sandaan ang tawa na, karga.
Dinaing na, dinaing.
Dinaing. Ating ay susong. Ayan guys, oh.
Oh, anong pangalan Barko yan?
Laki.
Nasa unahan. Nasa unahan ang pangalan, saka nasa may ambutso.
Oh, abot na sa may ano.
Adjust mo lang.
Abot nga. Ayan oh.
Uy,
Grabe ang haba.
Hindi maano ang pangalan. Hindi malayo. So, naglakaw dito tangana kay layo.
Ayan, at kanya-kanyang kwentuhan na ito ang team katropa. May huli na kayong pakoy diyan? Marami, marami na.
Piniprito. Iba piniprito.
Ah, nagpiprito na.
Luto na yung iba.
Yes, tingnan natin pinahuli nilang pakoy dito.
Wow! Pakoy na nga oh. Yan ang ulam namin. Bali, dito sa buya na binuntog namin ay may nahuli kagad silang pakoy. At kagabi, dalawang, tatlong lamarang at pusit. Yan, shoutout nga pala kay Bayaw.
Pusit, isang kilo pusit ang huli.
Ay! Crispy fry, ano, bango.
Lahok ka ng
Nasa pa mga pakoy?
Makmak, makmak.
Agoy, isang sakong pakoy oh.
Nakamakmak.
Sino to? Eh, shout out kay Nonoy.
Yung ata.
Igrito pala magsali ng ata. Si Nonoy Bidongo Junior.
Ayan si Tropa oh, nag-aayuma. Bali, tinutulungan niya si Kuya Ben tsaka si Kuya Linog. Naayumahin tong sa may parteng pataw at punit-punit na.
Shout out! Sa Parailaw.
Yan at may timplang kape dito. At ang pain din nila ay pakoy din, ayun oh.
Smart yan. Ang number na yan.
Smart.
0913 7 blocks.
Smart. Kasama sa globe.
Uy, luto na oh. Tingnan nga natin yung pakoy diyan, luto na.
Oh, luto na, kain na kayo.
Tikman nga natin, tikman natin kung masarap.
Lasang pakoy pa rin yan.
Malay mo, nag-ibang lasa.
Oo. Uy, ibang lasa yan. Pakoy yan. Palinasan kami, kanin baboy yan.
Wow, sarap.
Vlog mo.
Lasang baboy. Binaboy. <laughs> Joke lang, joke.
Kana, si Dudong.
Sarap, Dudong ah.
Sarap talaga yan.
Huli ka pa.
Oo. Kinain ko na yung iba.
Binain mo na iba. Ayun, pusit. Binain mo na rin.
Mamaya na ang kain.
Yan guys, di ko lang nakuha ng kagabi yung pamusit nila kagabi. At marami kayong nahuling pusit kagabi ano. Tapos may dalawang lamarang sa'yo ano.
Oo, meron dalawa.
Yan, bago pa lang itong buntog namin na ito, may dumaraw na kagad na lamarang. Tatlo bali nahuli, isa kay Ronron, saka dalawa kay Dudong. At ang pusit, malalaki ano.
Daraw ng pakoy, bagong hulog pa lang.
Ayan, at abang-abang lang mga tropa kung ano pang mangyayari ngayong maghapon namin dito sa Pacific Ocean. At bukas pang dating ng ano, ng rescue namin. Andyan mother at mamayang tanghali pa lang alis nila sa Dinahican.
Abay, lala mo.
Mamayang gabi, manakbo na.
Mamaya, hindi, ngayon tanghali ang alis.
Oo.
Ngayon tanghali. Bukas ng Narito na, bukas ng gabi.
hapon.
Bukas ng umaga, baka narito na eh. Kung mabilis ang takbo.
Disindi na, disindi.
Ayan, ito pa pala yung pakoy na nahuli. O, kanino ito? Dami ito ah. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan guys, may limang pakoy dito. Ayan guys, ito ang buhay mo namin dito habang naghahantay kami na rescue. Kwentuhan muna at
May pasyente, may pasyente.
Rescue. Ay, di ba namin tayo tumawag tayo ng rescue para sa makina? Yung makina, pasyente natin.
Oh, hati-hati kayo.
Ay, hati-hati kayo, wag. Mac! Saan ka na, Mac? Max! Yan, at ibang tropa ay nagkikwentuhan sa taas. Iba na may tulog. Shoutout kay Kamlo, no?
Shout out sa Team Paraudo.
Paraudo, Team Paraudo.
Oh, Pasay.
Bert, sige na, sigarilyo, Bert. Di ka namimigay, Bert.
Guys, oh, habang nakatambay kami rito ay namahamo ko si tropa. Ayan, tropang Kams. Ayun, oh. Ba, tingnan mo naman.
Kabubuntog.
Pakoy.
Kabubuntog lang yan, ha?
Pakoy in the boat.
Kabubuntog lang ng buhay mo.
Oo. Oh, gumagalaw-galaw pa.
Yan, shoutout nga pala. At kabubuntog lang ng buya namin.
May daro agad.
May daro na agad na pakoy.
May lamarang na nga pati. Magtataka kayo, dagat ito.
B-Max! B-Max TV!
Kung ito yung lugat.
Mac! Tawag ka.
Buhay yan.
Mac!
Hindi script yan.
Mac!
Baka sabihin planted na naman.
Ay, alam mo.
Baka sabihin script.
<laughs> Eh, na-scripted na naman, oh. Buhay po yan. Nakakailang piraso ka na nahuli simula kanina?
Pang 19 yan.
19. Ilan na yung niluto?
Pang, hindi, apat ata.
Balatan pa yan?
Tapos dalawang dinaing.
Ayan, may daing po doon.
Pa.
Master, balatan,
Ang ulam ng mga
Pakita natin, zoom natin yung dinaing.
Pa, Ulam niya ng mga team katropa.
Ayan po yung dinaing. Ano, hindi, naka 0.6 siya eh.
Master, balatan yan, master.
Oo.
Dami naman.
Ano oras ako doon?
Alas 4:90.
3:40.
Ano, madala pa yan?
Madala pa yan.
O, mala-mala.
Gagat tayo, tayo mga gata.
Ha?
Tayo gagata.
Gata ba eh? Sige, gata-gata eh.
Tayo mga gata.
Para sa tiyan.
Ayan guys, at bali babalatan ni
Mac, yung tumuli yung nagturok ng Red Horse.
Maki ito. Ni Makmak.
Ay,
At idadaing.
Ay, tulog na si Marco.
Alin?
Tulog ka pa rin. Sir Deros.
Ano ba? Nag-ano?
Yung nagturok ng Red Horse.
Siya nagturok ng Red Horse.
Ay, si Makmak may alam ng kwento noon.
Puro ka panganay. Sa'yo, ang una nagturok si, ano, si Dudong.
Ano baga matinong taga Borongan? Sige ko nga ba, mga taga Borongan?
Nagturok daw ng ano, Sa manok sa Binamil. Lumakas daw si Dudong. Ay, si Makmak daw, sa kanila daw, nagturok daw ng ano, Red Horse dito, ah. Wala pa daw isang oras, namunot na ng tansan. Puno na yung bulsa ng tansan. Ay, sabi Dudong, ay, Dudong, wala yan sa akin, hindi Dudong. Ang tao nga, pwede nga mga pag sa, basta uri ng dugo, mga blood type. Pwede yung ano, dugo ng aso.
Isasalin.
Isasalin yung dugo ng aso. Baka ay magtatahol naman siya. Pag ano yun. Yan mga tropa, at masibad na uli ngayon ng pakoy. Pero mamaya-maya magbababa ng team katropa niya para mamakoy din.
Yung kanina eh. Ay, sumibad sa kanyang lalim ay.
At bali ito yung pinapain namin, pakoy din. Ayan o.
Pwede mong pagsamahin yun, dugo ng tao.
Pakoy din siya.
Ay, yung cell pala, hindi dugo. Yung cell ng tao at saka yung cell ng hayop. Pag hindi same din yan.
Mas na, Tagiliran.
Mac! Punta mo kay Paro ba yung ano, Hardors?
Siya turok na Redors.
Ay,
Ha?
Ay, ito. Ito, pahulog ito. Pagtira lang ito.
Tara naman dugo ng ano, dugo ng aso.
Dudong.
Bakit?
Ah. Yan at dalawa.
Isang biwas lang to.
<laughs> Isang biwas lang, dalawa sibad. Ayan guys, at sinibad ulit si Kamlo, no? Wow! Grabe, hindi ito scripted ah.
Sabi, scripted
Hindi scripted.
Bibax!
<laughs> May babalatan ka na naman. Oh. Aba, hindi ka na nga manghuhuli, magbabalat ka na lang. Aba,
Madami tayo katim katropa.
<laughs> Hindi, magbabalat ka na nga lang.
Tama na yun. Ato na lang yung ano sa brika.
Tama mo lang.
Ayan guys, oh. Ganda ng kulay, paltakan.
Dalawang yan.
<laughs> Siya pala namamakoy niya, lalo pag namakoy ang team katropa dyan, sigurado. Maraming mahuling pakoy.
Naputol ang dulo eh.
Nababalik ko, maliit yan, malambot ano.
Hindi na balik. Na ano yung dulo.
Magaling man piraso ka, di.
Ang inom natin yan.
Yan guys, bali yan yung paulam namin ngayon. Huli ni Makmak kahapon, ano, isang araw. Isang araw ba kahapon?
Kapon. Ah, isang araw, isang araw. Huli mo ito sa dagat.
Ala sa ilog nga.
Ay, asa ba huli?
Huli saan, huli saan?
Huli sa dagat.
Ayan, huli daw niya sa dagat yan.
Hindi sa dagat.
It's called galon-galon in Filipino.
Isasama pa yata yan kay Buyot, hindi na.
Ano yung English na, Mac?
English. Ang iwan ko, galon mo gyapon.
Galon man, galon man kahapon.
Hindi, mga pitungan na.
Skipjack tuna.
Ilang kilo na yan? Pituan?
Karate.
Yan guys, ang ulam namin ngayong hapon.
Black Marley.
Skipjack.
Dalawat kalahati lang yan.
Ah, grabe naman po.
Skipjack tuna. Pwede rin bluefin. Kulay blue yan ay.
Oh, huli yan sa dagat.
Bluefin tuna.
Mga katropa.
Yung bluefin.
Tulingan. Skipjack.
Kaya itong yan, janitor fish.
Janitor fish.
Pangalan talaga yan.
Box! Yan, bali pang 2 days namin dito sa Pacific Ocean.
2 days bagang.
Yan.
Ganda na ba? Magwapo mo tadi ha?
Gwapo ka?
Magwapo tayo pag nandyan sa cellphone mo. Sa cellphone ko.
Pangit.
Pangit man. Di ba talaga? Nay! Ron Ron Avila, Batang Perez yan. Si Kanan Boy.
Papa, Ron Ron.
Ya, puta na balik na kutsilyo.
Ya, kanan boy.
Si Kanan Boy.
Kanan boy.
Ah, day, day, day.
Sa circus yun, ginagamit yung kutsilyo eh.
Kanan Boy.
Parang si
Right, right.
Circus.
Diyan ka lang.
Si tao nakatayo na pinapatama sa matagiliran na yung speed.
Nay.
Nay.
Huli na naman.
Nakakala ko pa rin.
Wala.
Si Right Boy.
Batang Quiapo.
Busog oh. Nay. Kalalaki kanina nilabas. Sabi sa busog. Ganito naman ay. Sabi naghirap pa din ang ikan. Hirap pa gan. Parang braso kanina. Ay.
Parang embutido.
Parang braso ng ulo, ulo palaki.
Mamayang gabi lang marami sisikat. Malalaki na pa naman.
Mas ready, Makmak. Mas ready.
Yan guys, ang ulam namin ngayon. At hiniwa na ni Keborlet.
Tawag dito ay janitor fish.
<laughs> Habang nag-aantay kami ng, hinihantay namin yung kumpanya namin at dadalhin dito yung pyesa na nasira dun sa ano, sa hydraulic. Yan, at bali tambay-tambay muna kami rito at mag-aantay pa kami hanggang bukas ng gabi. Yan. At ito nga po na namin yun dahil ubos na yung karne namin. Hindi pa rin kami nakarya. Kaya buti na nakahuli si Makmak. Yun, shoutout kay Makmak. Buti na nakahuli siya sa hila-hila. At meron kami ng pangulam. Ay, may itlog ano? Mataba.
Lalaki ito, itlogan ay.
Itlog.
Ha?
Itlogan, lalaki ito.
Taba yan.
Yan mga tropa. At ito yung pang 2 days na namin dito. Ayan. At naghugas ng pusit. Sila Kuya Toto.
Pamilya.
Pang pamilya. Hindi pambinta.
Pambinta.
<laughs> Ayan, at si Labugart naman dito, nagagawa ng ring.
Pamilya.
Yan. Ito yung kakapitan ng ano, ng bato. Ng anim na bato. Ah, pangitim ng ano ah. Pangitim ng dagat. Ito nga pala mga katropa, hindi ko na ipakita sa inyo kahapon paggagawa na ito. Ito. Ito ang hawakan dito para safe ang mga tao. Hindi malalaglag dito pag medyo malakas dahil masyadong mataas itong lubi na ito para hawakan. Kaya nagawa sila ng ganitong ano, hawakan dito pag maglalakad. Ayan. Ito yung pang 2 days namin dito na wala kami magawa kundi tumali lang dito dahil sira nga yung ano, yung makina, yung hydraulic sira. At inaantay pa namin yung magre-rescue sa amin, yung Gian Madre, yung kakumpanya. At magdadala sila rito ng ano, ng rubber block. Yun doon sa hydraulic na nasira kahapon. Ayan. Silipin natin si Kamlon kung namamakoy pa rin dito. Ah, dalawa na sila namamakoy. Asa si Kamlon? Umayaw na. May nahuli ka na? Wala pa.
Pero nag-Olympic ah.
Mga height nila 48, 47, puro varsity yan. Nagbawas oh. Nagbawas. Si Patakron.
Harap.
Uy, shout out pala sa mga katropa.
Eh, para
Pogi, oh.
Oo, tira.
Kay Ongke. Oh, Quadralas.
Hati-hati kayo.
Shout out. Oh, hati-hati kayo. <laughs> Ito po kaibigan ko, Wilbert. Ito po malakas sa Joam. Wilbert.
Pakita mo mga tato.
Ito, pakita mo. 1944.
1944. Bakit, Mac?
Ay, wala, Dodoy. Wala. Wala ka naman kay Pogi ay.
Bakit?
Ano sabi ni Makmak kanina?
Yan eh, ano ka lang na yung Pogi.
Pasyata daw, pasyata. Sino ba yung shoutout mo?
Shout out kay Aaron. Shout out sa mga extra natin. Oy, kay Smart TV.
Pangalan, pangalan?
Sir. Doon, oh. Doon. Smart.
Smart.
Smart TV.
Celtics ba yung tinira mo? Oh, Smart.
Sari, sari.
Pero,
Sabi mo na talaga, akin talaga yun.
Guys, na. Ayan. Dito na yung ginataan.
Puro ko sa hibas. Yung trapper. Tingnan mo, maski pa ibalde mo sa katropa ito.
Dito ako sa bahaw. Ay, klase ka ng bahaw eh.
Angit talaga yun. Pinapaikan pa nga yan.
Ayan, out na naka. Ayan.
Hoy.
Ako dito. Ha?
Huwag kang matakot, kaibigan.
Yan, at kain na ng team katropa. Ayan o.
Kay aking pakikinggan. Huwag mong pigilin ang sarili.
Yan, kay maestro.
Dahil pagsubok lamang yan.
Ayan. Mga kayo.
Ha?
Tigisa.
Ha?
Tigisa lang daw.
Palang lang yan. Tigisa pa lang. Teko lang. Yan. Balbal lang yan.
Baka kay... Hindi ko matansya eh.
Aba.
Jay. Puto pa talaga. Padala-dala dyan. Para kang ano ah. Aswang. Daw.
Lagyan na lang pala ito. Ano pala sa ulam gawa.
Ha?
Pre, papatay sandok pre.
Mamaya.
Sandok lang, pre. Hindi mo na kanin, sandok.
Lagi pa, dalawa pa lang pao. Yan, sa babaw. Mga, madurog, yes, babaw. Yan. Isa pa.
Dalawa yung bukod, dalawa. Sa saro.
Sa malaki-laki plato.
Yan. Iyo nga dyan.
Next.
Dito yung kanina, dito.
Naman eh.
Kasi tsaka yung pala, palang ulo.
Doon sa kanin, sa malamig.
Ano na wala kita ko?
Dalawa yung bukod, dalawa.
Dito ka naman, dito ka. Pagkain ha?
Sos! Oh.
Tama ito, pre? Diba?
Ano pakabusog at kapag kay mamaya.
Ne.
Hindi na kayo makakain ng pakurat yan.
Pakurat mamaya, pakurat.
Kurat, kurat.
Si Kurat.
Kurat.
Dalawa ka ni Midi Bayo, ha?
Oo, ayan, sandok.
Oo. Sige, isang ko lang at isang piraso lang. Dito sa ulam muna tayo.
Lang sa ulam.
Ulam, ulam.
Dukot nangyari. Nasa ano?
Tama na yan. Wala na may sasabaw dyan. Ubos na.
Yung mga lalaki ko rin kaya. Wala yung baka, pre. Pag mo lang yan, walang kakain na yan.
Baba na ka ng kaldero, baba.
Oo.
Baba kayo iba hindi matira.
Wala, talaga iba dyan, no?
Marami pa sa taas.
Yan guys, at kulang. Kulang yung ano, luto. Hindi nagkasya.
Wala nang tabalaw.
Yan. Kain tayo dito. Tama ka dyan. Yan mga tropa, kain tayo. At yung team katropa dyan, yan, kumakain na sa likod. Yan, at medyo nagkaubusan dahil kulang ng yung aming ano, naluto. Ayan, kain tayo. Kain muna kami. Yan guys, tapos na kumain ng team katropa. Ayan. At mga busy na kung ano mang ginagawa nila. Ayan. At tatalian na rin nila Kuya Linog ito para bukas pag dumating sila Uncle Mi Mother ay may buntog na namin. Yan guys, hanggang dito lang itong video na to. At abangan nyo pa yung pang 3 days namin dito bukas. Yung mga may video ko bukas, abangan nyo. Yan, maraming maraming salamat po. At hanggang dito lang, tapos na po kami kumain. At punta naman po sa pagtulog kami lahat. Yan, bye bye, love you all.